Pagluluto tayo ng binulanglang na puso ng saging na may kasamang tilapia. Iniwa natin ang saging. Ayan na yan, pag iniwa. Ito naman ang ating tilapia. Magpapakulo tayo ng tubig. Ayan. Ayan. Ayan na guys, kumukulo na. Lalagay na natin ang isda. Lagay na natin ang iniwa nating tilapia. Yan na guys. Ayan. After nyan, next naman natin tong puso. Yung hinimay ko kaninang puso. Puso ng saging. Natin sa ibabaw. Yan siya. Tapos, tatakpan na natin.